ito ang mga mamare kasi ganito karami yung naani namin ngayong araw. Kung babalikan nga namin ng panahon mga kumari kong bakla, no, tinatanim pa nga lang namin itong sibuyas. Eh, grabe nga naman ang tagal nga namin itong inantay. So, ngayon nga kumari kong bakla, mag nga kami ngayon ng alugbati. So, meron kasi kaming order mga kumari kong bakla ng 10 kilo. Ito nga yung dadalhin nga rin ito sa market. So, ito mga mare, inuna namin siyang anihin kasi hindi naman ito mabilis malanta. So, ito mga mare, ganyan kalawak lang yan, taniman namin alugbati. Pero, nakakailang kilo na rin kami dyan. So mga mga at mga gaalhin na rin kami ng daon ng sibuyas. So mga kong bakla kasi ang dami rin namin natanggap na order ngayon. Ang natanggap nga namin mga kong bakla na order is 47. So marami rami nga ito nga anihin namin na si daon ng sibuyas. Ngayon itong nagbabadya ang panahon mga kong bakla kaya inaayos na rin namin itong trafal para ang sakaling man mga kong bakla ay umulan, e eh, meron din kami masisilungan. Ito ang mga kong bakla sa 47 na ito na dahil ng sibuyas na order namin ito na ito nga ganito nga namin siya karami kung himayin makikita nyo mga umarigong bakla yung mga tumpok-tumpok na yan eh, ibig sabihin yan isampung kilo na yan para tandaan nga namin itong mga umarigong bakla para hindi kami nalilito sa bilang pagkatapos na namin mga umarigong bakla maghimay ng dahon ng sibuyas e eh, nagpitas na rin sila ng saluyot Alam nyo ba mga marang kinagandahan niya sa saluyo at sa pagtatalim na niya Ito, isa ang talim na lang siya kapag ito nga uh, mahamaro, pag hinarapasan mo nga siya, antayin mo na lang ulit siya magsanga. At doon na lang ulit mga mare, lalagyan mo na lang siya ulit ng pataba para at, at i-sprayan para maganda ulit ang kanyang dahon. Pagkatapos mo nga ulit ito himayan, kaya araw lang ay pwede mo na ulit siyang anihin. Kinaganda na ito, mga mare, habang sila nag sa ng mga saluyot, ito nga at ibababa na natin ng dahon si Buyas. Para at kayo pa pa ng mga mare may na natin ito sa tubig. Malaylay pa kasi mga mare, pagbababaan namin nito na dahil nga nandito kami sa taas nag-ani ng daon ng sibuyas Dito pa nga lang mga mare, hinuhugasan na namin itong mga si sibuyas. Para kapag clean na plastic na namin itong mga mare, hindi ganun siya kakarami ang puti. So dito nga bang hinuhugasan namin itong mga mare, eh, ay binababa na rin niya yung kanyang salabiyot. Ito nga mga mare, habang nga binababa namin itong mga gulay na naanin namin galing sa taas. Ito nga si mama, eh, na hiniwalay-walay na rin itong mga kangkong. Siyempre mga mare, itong Chinese kangkong inililinis din namin. Bago nga namin ito tali-taliin ng tagi isang kilo. Ang order nga rin kasi ng kangkong natin mga mare, nasa 20 kilos din. So marami-rami din kasi mga mare, itong mga pa-order natin. Habang inugasan nga namin itong mga daw sibuyas dito mga mare, ito nga si Agom na ang bala mag dito. Dahil mga mare, kapag tapos nga namin itong itong mga daong sibuyas, ito nang sunod-sunod na ibababad yung mga kangkong. Para at least, mga mare, bumalik nga sa pagkasariwa itong mga daw ng kangkong. So dito nga mga mare, tinalungan na rin siya ni Papa si, Mawa sa kanyang paghihimay. Para at least nga mapadali dahil anong oras na rin at baka abutan nga kami ng ulan. Dito nga mga mare, nakakailan balot na rin kami ng plastic at inisip nga namin paano namin dito bibit-bitin. Dahil nga apat lang kami at napakadami nga ng aming mabibit-bit. Ngayon mga mare, nakapag-decide nga si Agum na, uno, na mauna na nga kami. Ito ang una niyang bibit-bitin, itong dalawang plastic na to. ang isang plastic na to mga mare, katumbas nito ito, isampung kilo. So, ang bibit-bitin niya is dalawang plastic, katumbas niyan is 20 kilos. Kasi mga mare, malalayo pa ang kanyang paghahatiran dun sa mismong iba kung saan niya ibabagsak itong mga gulay. Dun kasi pinipick up itong mga mare na nag-order din sa amin. So, ito nga mga mare, hapon na at nagbabadya na rin yung panahon, kaya kailangan namin bilisan. So, malay layo din kasi mga mare ang kanyang pagdidid pagdadalan. Mga mare, sa 20 kilos nga nadala niya at ako dito naman kaya ang kay, ganyang karami uh, bigat ng gulay. So, <tiple> nagdala na rin ako oh, sa halagang 10 kilos. Kilo. Pero balot-balot lang din yun, mga mare. So, ito nga, mga mare, nauna na kami kasi alam ko, babalik pa siya. At ako mauuna ng umuwi. Siyempre, mga mare, hindi naman pwede nga bumalik ulit kasi nga, magdito din kailangan ko na magluto. Ay, lang, so, dito nga, mga mare, kailangan na namin magbadali kasi nga, Nagbabadya na yung ulan doon pa sa pinakadulo yung kami po pagbabog sa, sagot, yung sa kanito. O mga mare, nakakabulo talaga pag voice record. pag niyo na akong i-judge mo siya. ko na naman kayong basher. So yun lang mga mare. So, finally, mga mare, nakarating na rin kami sa aming pupuntahan. Dito nga, ganito nga kalayo, mga mare, at dito nga sa bandang school namin, Binabagsak kasi dito nga pinipick up ng ng mga gulay sa amin. So, yun na, mga mare, salamat sa panonood at support na natin dapat namin palagi sa inyo. Maraming maraming salamat. Thank you po.